Hi guys! Ito ang gagawin ko ngayon. Pagbalik-baliktarin ko yung dyan sa labas ko at hindi ko nagustuhan yung pwesto na niya. Nagsasawa na si Liza's Vlog. Ayan, nakikita <laughs> niyo yan, oh. Diba, dami kong tambak dyan. Pagbaliktarin ko yan ngayon at ako'y sinisipag. Ayan na. Walis-walis na ako dyan dahil yung pwesto na yan ay tinitirahan na ng langgam. Langgam na pula. Yung malakas mangagat, masakit pa naman mangagat yan. Kaya yan, inisprayhan ko yan nung nakaraan. So, namatay na sila. Wala na sila dyan, naglayas na. Inisprayhan ko ng ano, tawag doon yung pang-spray ng lamok. <laughs> Kaya pala sila palayasin, pang-spray ng lamok, ano. Yung aso ko, bida-bida yung aso ko na yan. Yan. Kita mo yan, yan. Gulo-gulo, no? Oh, baba na lahat yan. Babaliktarin ko yan kasi yung Durabox, lagayan ng sapatos, kung nakikita nyo yan, may Durabox dyan. Lagayan ng sapatos yan. Ngayon, ay malapit doon sa aso. Eh, ayaw ng anak kong lumapit doon, mga duwag, takot sa kay Bruno. Ewan ko ba, takot sila kay Bruno. Minsan kasi giri-giri, giri-giri yan si Bruno sa kanila, kaya takot yan doon. Kaya ngayon, yung Durabox na yan, ilipat ko siya banda dito sa, ano, screen, sa may pinto. Para hindi na sila maka, ano, hindi sila pupunta doon, hindi na kailangan pumunta doon, diyan na lang sa may pinto. Ayan na, binaba ko na yung drum. Kasi yung dalawang ano dyan, yung orokan tawagin dyan. Ano yan, gagamitin ko, lalagyan ko ng marurumi lang damit kasi yan, may takip. Yung mga hamper kasi wala naman takip eh. Eh, gusto ko may takip. Yan, kaya baba ko yung drum kasi kailangan ko talaga magpundo ng tubig dito, guys. Dahil minsan talaga nawawala yung tubig, kaya kailangan may pundong tubig. Kaya yan ang binaba ko. Yan ang punduan ko, yung isa lang. Yung isa lang kasi masikip na dyan. Pag binaba ko yung dalawa, dapat kasi yan, doon yan sa taas o dyan sa mismong nilagyan ko ng drum na yan, yan. Kaya lang, wala pang gripo. Ang problema din naman, kung nandun sa taas, kung aakyat nga ba yung tubig doon. Sana para nakatipid ng space yung drum doon, di ba? Lagyan mo ng gripo. Ang tanong, kung makaakyat ba doon paglagay ng tubig, kung wala ka namang motor na pang, ano ba yung motor na pump ba yan? Anong tawag dyan? Para umakyat yung tubig. Ayan na. Ayan. Nalilito ako eh. Kung alin yung unahin ko dyan kasi may mga laman na tubig yan. Yun, oh. Hawak na yung <laughs> pinisto ko na yung drum kasi dyan ko pinisto doon sa may ano, inanuhan ng langgam, tinirahan ng langgam. Pag sinumpong talaga ng sipag yan si Liza's Vlog na ako, lahat yan halongkatin na. Mula dyan sa labas, papasok pa yan sa loob. Kasi yan, magsama-sama, eh, pag dikit-dikit na yung mga tambak dyan ng mga case.
Oh, di ba? Oh, salin pa akong tubig kay yung mga orkan ko na yan, yung mga Star Margarine na lagay ng Star Margarine, may mga laman na tubig yan kasi kailangan dito lagi kang handa. Kasi pag nawala ng tulo yung gripo mo, nganga ka kung wala kang handang tubig. Pagod talaga ako ng araw na yan, no? Kasi pag nagpagod-pagod, guys, thank you for watching.